I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang video nga guys ang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento patungkol sa ating Belle Mariano. Kaya pala daw ganito ang ginagawa ng ating Donny sa kanya kapag sila ay nagta-travel. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. Kaya naman naalala nga ng mga bula ang video na ito ng ating couple na magka-holding hands kapag sila ay nagta-travel dahil ito palang ating Belle ay natatakot sa turbulence. At ayon pa nga guys sa mga bula, oh baby belly, kaya pala okay, gets, hashtag DonBelle. At dito naman guys ang sabi, beat it up in the sky or deep down in the ocean. She feels the most safe with her nato. I just know she feels safe whenever she's with Donny. Dahil talaga namang ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay iba talaga ang relasyon sa isa't isa na kung saan ay talaga namang ramdam na ramdam ng maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.